Uy.
Sakit ng mga kalamnan ko. Oh!
Uy, alam mo ba? Alam mo ba?
Ano? Si Disbar?
Napagali napagalitan na naman siya ng Supreme Court.
Ma- mabenta talaga, videographer, ah.
Benta.
Talagang itong masyata na to, yan talaga ang trending eh. Pero syempre mga batang helmet, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ko updated sa lahat ng mga N F L at sinasawsawan namin ng videographer. At syempre, pag-usapan natin dito, walang iba kundi si Mister Larry Gadon, di ba? Ano ba yan nangyayari, videographer? Oh, eto! Basahin niyo muna to! O, diba, mga kabatang helmet, ano masasabi niyo dyan? Diyos ko, may, binit may binitawan na namang statement si Mister Larry Gadon regarding naman sa pagtakbo ni Madam Sara Duterte, di ba?
Hmm.
At saka syempre, ni Attorney Leni Robredo, sinama pa niya dyan.
Damay na naman, hmm, naku.
At saka si Mister Martin Romualdez. Nakakaloka, no? Minsan hindi ko talaga maisip, mga kabatang helmet, kung may value pa ba yung mga lumalabas na statement kay Mister Larry Gadon.
<laughs> Galing sa kanya.
Oo, yung galing sa kanya. Pero, Diyos ko, no, matagal pa ang twenty twenty-eight, videographer.
Oo.
Pero, ba't parang, eto, may pa-mindset na naman.
Oo, maingay, maingay.
Mm. Talagang pinag-iingay na ang twenty twenty-eight. Diyos ko, Attorney Leni Robredo, super busy sa mga proyekto ng Angat Buhay.
Maingay.
Habang yung iba naman, super busy din.
Oo. Saan?
Para sa twenty twenty-eight, di ba?
<chuckles> Sa pakikipag-away, makipagtalaktakan, tumulong na lang sana kayo 'no?
Kaya nga. Oo nga, pero sabi nga, di ba, haka-haka lang naman daw. Pero eto nga, videographer,
Hmm. Hmm.
may sinabi na ang Supreme Court about sa gross misconduct.
Ha!
O, di ba? O, di ba, videographer?
Sinungaling.
Yan yung perjury naman, videographer.
Mm.
So, yan ba yung mga sinabi niya regarding kay Chief Justice Sereno?
Sereno.
Oh, kaya nga, Chief Justice Sereno.
Oo.
Grabe, no? Gross misconduct.
Matindi, oo, gross misconduct, perjury.
Ibig sabihin talaga,
Bastos talaga siya.
what? Ah, yun na nga yun, videographer.
Alang al alang magandang naisip ano?
Pati si Chief Justice, ah, si Chief Justice Sereno, videographer, di ba?
Oo.
Si Attorney Leni Robredo, kung ano-ano mga sinabi niya.
Oo. Hmm.
Si Miss Maria Ressa.
Oh, Raissa Robles.
Oh, tapos, oh, Raissa Robles, oh, di ba?
Tsaka yung lumalabas sa bunganga niya 'no?
Iba talaga.
Kakaiba.
Tsaka, alam mo, ang binabantayan ko talaga, yung sa A B S C B N, yung last niya, yung on-air talaga, na sinabi niya talaga na umalis na kayo dyan, walang kwenta.
Hmm. Ay oo, wala, wala. Baka sunugin daw, ano ba yun?
Grabe. Ayan mga batang helmet, super mabilisan lang itong pagre-react ko. Pero, comment down below nyo dyan kung ano masasabi niyo. Ako, at mega love shoutout talaga kay Sir Love si Mais, no, sa pinalipad niya na super thanks.
Ay opo, mega love shoutout.
And yes, at magpapasalamat din tayo kay Miss Jem Videographer kasi nagpaabot siya ng GCash niya.
Yes.
At ito ay itatransfer na rin natin sa GCash ni Kapitan.
Kapitan?
Kapitan Doroteo Delicana para din sa Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat para sa mga senior citizen.
Ng Ay wow!
Kaya maraming maraming salamat sa mga nagpapaabot ng tulong and syempre sa lahat ng mga nagko-comment dyan, Videographer.
Woot woot woot. Tsaka sa mga membership niyo.
Yes, sa mga nagpapamember po dito sa channel to, yung join button dyan, lako si Mister Christian Chen, si Miming Music.
Yes.
O, diba? Nabulol pa ako.
Opo, m may ambag po yan.
<laughs> Yes, maraming maraming salamat sa mga pagpapamembers nyo, sa pagpapajoin nyo dahil yung kinikita dyan, yung revenue na pupunta sa mga bahay.
Oo. Ayuda.
Oo, napupunta sa mga ayuda, sa mga kababayan natin. And ito, mag-update pa ako. Wala pa rin yung revenue ni YouTube. So more or less baka bukas dumating na yon. Kasi may email na sila kahapon.
Kaloka sa YouTube 'no.
So, ewan ko bakit nagkaroon ng glitch ngayon, ng delay. Pero anyway, highway mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!